Taga saan siya, classmate?
Aklan.
Oh, taga Aklan. Malapit na sa Boracay. Shout out, shout out sa mga taga South Star Drug. Welcome to KapeNino Family Riaban. Di ba? Siyempre si Afro Bicolano, nang hanap ako dyan sa labas na yan ng mga ka-classmate ko. Ini-invite ko dito kunwari para bumili. <laughs> Di ba? Masabi yung mga subscribers ko dyan, baka kung si Afro Bicolano anya, ibang klase ha, nang hahatak ng kung ano-ano.
Follow ko na daw siya.
So guys, maraming salamat. Anak niya po ito, si
Andrea.
Miss
Andrea.
Andrea.
Andrea. Lagi ko nakakalimutan. Ganda-ganda, di ba? Parang siya rin ito nung dalaga pa. Yan, yan. Classmate ko yan.
Oh!
Oo. So yan, maraming salamat sa pagbisita. Napakahiyain ng aming bisita. Actually siya, dahil hindi siya taga Bicol, guys. Taga saan siya, classmate?
Aklan.
Oh, taga Aklan. Malapit na sa Boracay. Oo. Baka naman, beke naman. Ma-invite naman kami doon.
Yo, sure.
Tapos, ano yung negosyo? Ba't napunta dito? Or ano yung sadya?
South Star Pharmacies.
Ah, because of South Star din. Uy, guys! Oy! Ano pala? Tawag nito, shout out sa mga taga South Star Drugs!
South Star.
Oh, yan. Supervisor po ito doon.
Yes.
Tapos, syempre, oy, correct.
<laughs> Pharmacies.
Nakatitiyak kayo na ang gamot ay hindi lang bago, sariwa, bagong luto. Di ba? <laughs> Hindi sa kanilang tagline yon, pero sa kanila bagong luto.
Pero mapagkakatiwalaan tunay.
Yun!
We care a little more.
We care.
South Star Drug.
<laughs> Kita mo? Ako ang gagaya. Titingnan ko kung mas epektibo ako. Ha? Hey guys! Again ha. Oy, beke naman South Star Drug ha. Afro Bicolano to, ayusin mo. Siyempre, yung 1.8 million natin ng mga subscribers dyan, tiyak na kapag may sakit, sakit ng ulo, kung ano man na mga sakit sa puso, <laughs> pwede.
Sakit sa puso.
Mga ano, yung mga tawag natin doon, yung mga over-the-counter drugs na pwede sa kanila, doon na kayo pumunta sa ano, sa South Star Drug, siyempre. Kasi ang South Star Drug, <laughs> kasi sa South Star Drug, we care a little more. Ulitin natin yung kanilang <laughs> Woo!
Care a little more. South Star Drug.
<laughs> Ang ganda, no?